So, patuloy ang aking magiging panawagan sa lahat na nakaupo at marahil papasok din ang mga senador, presumptive senators, ika nga, na ayon sa rules, sana iwasan nila na magbigay ng categorical na mga posisyon o sagot kaugnay nito hanggat hindi pa nagsisimula ang trial at wala pa naman silang nakikitang mga ebidensya pabor o kontra sa nasasakdal na si VP Sara.
Desisyon inilabas ng korte noong April 30, 2025. Sinabi ng CA 8th Division na nagkaroon ng grave abuse of discretion o matinding pang-abuso sa kapangyarihan ang RTC nang ilabas nito ang desisyon noong May 12, 2023 at sumunod na kautusan noong July 6, 2023 na pumapabor kay De Lima. Dahil dito, ibinalik ng Appellate Court ang kaso sa RTC ng Muntinlupa upang muling desisyonan ang nasabing kaso ayon sa mga alituntunin na nakasaad sa desisyon ng CA. Wala
Nakatakda sanang isagawa sa May 19 ang oral arguments para sa investigasyon sa 6.32 trillion pesos na budget ngayong taon na inihain ni former Executive Secretary Lucas Bersamin. Batay sa notice na inilabas ng Supreme Court kahapon, nag-issue ang Court en banc ng resolusyon noong May 6 kung saan nakasaad ng ire-reset ang schedule ng oral arguments sa petsa na wala pang katiyakan at subject sa abiso ng korte. Sa opisyal na pahayag ni former Executive Secretary Vic Rodriguez, sinabi nitong hindi niya lulubayan ang kasong ito at patuloy na ipaglalaban ang interes ng mamamayang Pilipino na bantayan ang kaban ng bayan laban sa korupsyon.
Son ng problema sa internet connection sa mga nabanggit na bansa. Ayon sa COMELEC, bahagi ito ng contingency plan upang hindi na kailangan ibiyahe pa pabalik ng Pilipinas ang mga dokumento. Ang mga COC mula sa Russia ay dinala sa Qatar, habang ang mula naman sa Iran ay pinadala sa Kuwait. Samantala, isinagawa sa warehouse ng COMELEC sa Biñan, Laguna ang special canvassing para sa mga bansang hindi nakapag-transmit ng resulta dahil na-hold sa customs ng Portugal, Pakistan at South Africa ang kanilang consolidation canvassing laptops. Ito
Kabataan. Hindi ko pa nalalaman yung whatever, pero base sa initial nating pagtingin, talagang dumagsa ang kabataan sa pagboto nitong nakaraang 2022 elections. Yung boses nila, gusto nila talagang, gusto ng sambayanan na mapakinggan.
Ito ng weight limit na ipinatupad ng Department of Public Works and Highways sa tulay kaugnay ng concern sa structural integrity nito. Sa ngayon, tanging mga sasakyan lamang na 3 metric tons pababa ang timbang ang maaaring dumaan sa tulay. Hindi muna pinapayagan dito ang malalaking truck maging ang mga pampasaherong bus. Sa opisyal naman ng pahayag ng DepEd sa kanilang Facebook post, sinabi ng ahensya na fake news ang balitang aalisin ang K-12. Pinaalalahanan ng DepEd ang publiko na <clears throat> mag-ingat at maging mapanuri laban sa misinformation. Maaari nilang i-report ang anumang uri ng maling balita o impormasyon tungkol sa basic education sa kanilang email na depedactioncenter@deped.gov.ph.
Sinabi ni Dr. Karol Mark Yee, naramdam ang kakulangan ng preschool, lalo na sa mahihirap at liblib na komunidad kung saan higit 5,000 barangay ang walang daycare center. Dagdag pa niya, ang maagang simula ng edukasyon ay may malaking epekto sa tagumpay ng mga bata sa kanilang pag-aaral at kita sa hinaharap. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, pinakamalaking ambag sa remittances ay mula sa Estados Unidos, Singapore, Saudi Arabia at United Arab Emirates. Sa unang 3 buwan sa 2025, umabot sa $9.397 billion ang kabuuang personal remittances. Mas mataas ng 2.7% kumpara naman sa parehong panahon noong 2024.
Gilbert Gibo Teodoro sa kanyang pagdalo sa United Nations Peacekeeping Ministerial Meeting sa Berlin, Germany nitong May 14. Magdadagdag ang Pilipinas ng deployment ng isang light infantry battalion mula sa Armed Forces of the Philippines, one formed police unit mula sa UN Peacekeeping Capability Readiness System o PCRS. Magde-deploy din ng military observers at individual police officers para suportahan ang staff offices sa UN mission sa buong mundo. Ang UN Peacekeeping ay samahan ng mga member state na layong mapanatili ang kapayapaan at seguridad ng mga tao sa buong mundo.
Hindi sinuportahan ng United Kingdom o UK ang mga naging hakbang ni Canadian Prime Minister Mark Carney ng kanyang gobyerno laban sa mga planong gawing ika-51 o 51st estado ng US ang Canada. Kaugnay nito, personal umanong ibinigay ni British Prime Minister Keir Starmer kay Pangulong Trump ang isang liham mula sa hari bilang imbitasyon para bumisita sa London. Si King Charles ang kasalukuyang head of state ng Canada, bunga ng pagiging dating kolonya nito ng Britanya. Suot niya ang mga simbolo ng Canada tulad ng mga medalya, pagtatanim ng maple tree at pagtukoy sa sarili bilang hari ng Canada. Dagdag
Nakatakdang makaranas ng malawak at matagal na round ng mga bagyo sa mga bahagi ng Central at Eastern United States sa paparating na linggo. Nagsimula ang serye ng mga bagyo noong Miyerkules sa Nebraska at Dakotas bago ito lumipat sa Midwest at Ohio Valley.
At ngayong weekend, inaasahang mapapasailalim ng matinding banta ng panahon ang Great Plains. Inaasahang magkakaroon ng ilang sunod-sunod na round ng tornado weather sa tinatawag na Tornado Alley, kung saan ang Texas, Oklahoma, Nebraska at Kansas ay posibleng maka-experience sa mapanganib na mga bagyo sa loob ng tatlong magkasunod na araw.
Noong Miyerkules ay nagpataw ang Estados Unidos ng parusa sa anim na individual at 12 entidad na sangkot sa paggawa ng mga bahagi ng ballistic missile sa loob ng Iran. Ang mga pinatawan ng parusa ay may kaugnay sa Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran na nakabase sa Iran at China. Bahagi ito ng kampanyang Maximum Pressure ng administrasyon ni President Donald Trump laban sa Iran na sinimulan noong Pebrero. Patuloy ang pagpapataw ng mga sanksyon ng administrasyon ni Trump sa kabila ng negosasyon sa pagitan ng Washington at Tehran ukol sa nuclear program ng Iran. Ayon sa panig ng Iran, maayos na naging takbo ng pag-uusap, ngunit itinuring nilang hindi akma sa negosasyon ang pagpapataw ng karagdagang parusa ng Estados Unidos.
Lumabas sa panibagong UNICEF Innocenti Report Card 19 na ang bansang New Zealand ang may pinakamataas na child suicide rate sa 36 na bansa na kabilang sa Organization of Economic Cooperation and Development o OECD at mga bansang miyembro ng European Union. Ang naitalang suicide rate sa New Zealand ay tatlong beses na mas mataas kumpara sa karaniwang bilang.
Landslide victory ang nakuha ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang alkalde ng lungsod ng Davao. Pero dahil imposible pang manilbihan bilang alkalde ang dating Pangulo, mababakante ang posisyon ng punong lungsod.
Dili pwede nga mag-oath siya by Zoom or by ano no, kanang online kasi kailangan physically present gyud ka. So ang iyang presensya kailangan na ana siya sa okay ra tong sa proclamation. So ang mahitabuan na <clears throat> law of succession.
At dahil ang anak nitong si Sebastian Baste Duterte, ang bagong halal na Vice Mayor ng Davao, inaasahang siya ang pansamantalang uupo bilang alkalde ng lungsod. Ang City Councilor naman na may highest ranking sa buong lungsod ang magsisilbi bilang acting Vice Mayor.